Adunay event, gitawag kini siya og Grill for a Cause nga ang purpose niini para sa construction sa mga comfort rooms duol sa guardhouse ug sa chapel. Welcome sa among trabahoan. Diin daghan ang mga anhi tungod sa amo ang basketball court o football field. Naa dinhi atong Training Center of Extension sa National High School. Ang among chapel aduna sa ni mga muanhi nga mga students, mga teachers sa nagkalain-laing mga schools. So we need this comfort rooms. Ang daan nga comfort room naguba katong panahon sa Odette nga storm. Successful ang event because aduna siya insakto nga pagplano. Alang sa pagpangandam, si Maricel nagpatahom sa lamisa, samtang ang mga trainees nitabang og panilhig, ang uban nanrapo sa mga lingkuranan aron sa pagkuha sa mga abog niini aron ang atong mga bisita malipayon nga molingkod nianang dapita.
Hala, kangit-ngit ba nimo?
Dinhi sa lutuanan, naka-ready na ang tanan nga gipamalit nga mga seafoods alang sa event. Madasigon kaayo sila si Ma'am Guada ug si Maricel alang sa pagpangandam sa kalampusan sa event. Ilang ginaandam ang mga butang nga ilang ibutang ngadto sa gawas. Of course, ako sang giandam ang mga gamitonon para sa registration nga gi-assign ni Father nako. Hasta pod among rector oh, nitabang pod siya <laughs> sa pag-arrange sa lamisa. Siya pod nagpaburot sa mga balloons. Ug nga si tatay, tuan nikatkat sa ibabaw para pag-andam sa mga suga. Dapit ug dinhi ang atong registration nakahimutang.
Salamat, shout out sa tanang mga nitabang. By the way, mao diay ni ang among mga gipanghimo nga mga nawong sa mga hard-boiled eggs. <laughs> Sila si Chris, nitabang, sila si Ma'am Guada, ug si Ann. <laughs> Okay. Thank you kaayo sa tanan nga nagatabang. Shout out sa tanan nga nagatabang. Ug nga mao diay ni ang atoang plato. So ang atoang paper plate gipaibabuan siya og bani sa saging. Gi-circle siya pagunting pero gihawb na na siya ni tatay. Shout out, tatay. Thank you kaayo sa paghawb sa bani sa saging. Balikan nato dinhi sa kitchen. Naa na dinhi ang atoang mga para sa mga bisita. Mao ning palabaog ang mga i-grill. Balikan nato diri sa gawas. Inani ang pag-arrange sa kutsara ug tinidor. So atong spoon and fork. Ready na. And then ang kahoy butanganan sa rice and then ubos niya na ang puso later ibutang diha. And then next to that dunay soup. Syempre, shell o soup sa punaw o natay green. And then nagsugod na gyud si tatay. Shout out, tatay.
Trapuhan man jud ang mantika kay
Yes.
before ilunod.
Okay, tingnan natin ilunod. Yan.
Ano, unsay masabot ani? Kaning naa sa tunga. Kani siya tay ba?
Tara.
Ako handol.
Okay.
Atong tabunan balik.
Okay, napahimutan na siya anam-anam. O natay guso. Og fruits.
As of this published date, ang napatindog ng mga comfort rooms, I think 6 comfort rooms na. Thank you. Sa mga bisita, God bless!